D J Wowie Remix.
So ayan mga lods at uh, good afternoon, no? So ayan, magandang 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 hapon sa inyong lahat at uh, maligayang pagbabalik sa ating munting channel. At uh, ito, as usual, uh, meron tayong repair na isang concert, uh, A B A B eight oh two B T. So ito ay mga clone na naman ano. So wala na yung switch niya. Sabi ng mga ng may-ari nito ay uh, hindi na daw tumutunog ano. So from ano pa to? Pang ilang barangay ba to? Pang uh, apat na barangay galing dito sa area ko na barangay ano. So ayan. So sa mga nagtatanong ano, kasi until now marami pa nagtatanong kung saan yung shop ko. So Zamboanga City po ako idol ano, mga idol ko diyan. So Zamboanga City po yung location ko. So para naman sa mga taga Zamboanga City, uh, kung saan man kayong barangay ano. So yung barangay ko po is Tumaga, uh, Tumaga. At then ang location ng aking bahay ay Tumaga Putik Road or Putik Tumaga Road, Prias Drive. So Prias Drive. So ayan. Nandiyan naman po yan sa ano, may pro, uh, kumbaga puntahan niyo yung channel ko, tignan niyo diyan. Meron akong isang video diyan ano, na nandiyan yung pangalan ko, may number at uh, meron din akong ano diyan, uh, Facebook ano. So ayan. So pwede niyo lang po akong ano, uh, kontakin kung taga dito lang po kayo sa Zamboanga no. Kung, kung may concern kayo sa yung mga audio, uh, audio ano no, audio system or ano, uh, mga ganitong ano. So mas ano is mas specialty ko kasi yung amplifier mga lods ano. So although marunong na ako sa ibang ano, so yung mga T V, flat screen, so mas ano ako dito, mas hasa ako dito sa audio works ano.
Kasi nga ay uh, sa mga T V naman kasi pag dito sa area ko, kapag ka may problem yung uh, L C D, kapag ka tingin ko na hindi magtatagal ano, yung remedy, ay ang ginagawa ko ay pinapabili ko na lang ng bago yung customer. So although ginagawa ko naman yun, so sinisingil ko na lang sila ng labor ano. So yun lang. At uh, sinasabihan ko na payo, mas mainam na yung sabihan natin ng totoo na hindi na magtatagal yung T V. At uh, uh, at least aware sila na in case, if in case masira ay uh, hindi tayo uh, pagbuntungan ng sisi. <laughs> So ayan. At uh, ito. Uh, although uh, testing muna natin, although nagki-click naman tong ano, so naririnig ko naman na nagki-click yung kanyang relay mga lods ano. So ang problem ni customer ay uh, wala talagang audio uh, kahit anong gawin niya. So tinesting ko naman to, wala talaga siyang audio output. So ito yung ititrace natin na problem. So baka may mga ganito kayong amplifier na nahihirapan din kayong mag-troubleshoot, ay uh, uh, makikita nyo dito sa ating video ano. So ayan. At uh, plug natin. So yun, nag-power na kasi nga dinrekta na yan sa loob. So yun, nagki-click naman yung relay mga lods ano. Kung narinig nyo, patayin ko, patayin ko ulit. Ayun, nagki-click yung relay. So yun, nag-click na yung relay. So ito yung share ko sa inyo. At uh, baka alam nyo na. Pag ganitong problem mga lods ano, uh, hindi tumutunog. Ang una-una nyong gagawin na i-check ay itong ano, selector. Ito yung sa, sa likod eh. So ito yung uh, A, B at A B plus. So ayan. Kaya ito ang problem. So, uh, buksan ko muna. Mga lods, na open na natin ano. So ito. At uh, ayun nga, nakikita natin na kinalawang na yung mga parts ni amplifier. Yan, may nawala ng one hundred ohms ayan oh. So parang iniiyan ng pusa. At yung sa driver naman ay uh, grabe na din yung kalawang. Ayan. Ayan ako, nakikita nyo yun. Kaya hindi na tumutunog to. So suggest ako kay customer na recondition na lang namin para isang ano na lang. So kapag kaganyan mga lods ano, ay uh, i ano nyo na, isama na rin yung pati resistor ano. Ayan o, kalawang na yung tag-iisang paa ng ating uh, in two N five five one. Kaya yan yung resulta mga lods na hindi tutunog or magdi-D C out yung isang amplifier ano. Gawa nga ng uh, mga faulty na mga parts or faulty na mga component. So yan, ganyan lang mga lods.
Ayan, tanggalin ko muna yung board at uh, nang matanggal natin yung mga need na palitan. Pati yung sa tone control ay uh, kinalawang din. So siningil ko si uh, si Madam. Madam kasi babae may-ari nito. So siningil ko siya ng one two. So humingi, tumawad pa. So ang layo naman kasi ako pa maghahatid nito mga lods ano. Di-deliver pa natin to. So kasama na dun yung installation sa one two kasi binarat na. <laughs> Huwag naman sana ganun ano. So hindi niya na inisip yung ano natin, pagod. So mura na nga yung siningil ko, one two kay yung mga regular ko na singil sa ganito ay one five ano. So at ay re-remote ko yun konti para gaganda yung tunog. At uh, yan, continue lang tayo. So yan mga lods, at uh, ito, nabunot na natin yung mga need nating palitan. So yung may mga ganito, yan, uh, yung naiwan na resistor goods pa naman. So buo pa. So yung mga tinanggalan ko, uh, yan yung imumod ko no. At uh, palitan ko lang ng circuit para gumanda yung bus nito. So yung dito, ay dumi. Wait lang. So itong ano, dito tayo usus, ano, uh, paulit-ulit lang yung video natin. As usual, gano'n naman din yung content natin, paulit-ulit lang din. So itong thirty-three K, uh, thirty-nine K ang ipapalit natin kasi minsan may nag-P P M pa rin sa akin, nagtatanong kung ano yung ano. So ayan, thirty-nine K. Din yung lahat ng one hundred ohms dyan sa mga lods ano, yung mga one, lahat ng one hundred ohms ay uh, palitan nyo ng ten ohms. So ayan. And then uh, pati dito, uh, thirty-nine K din to. So lahat ng one hundred ohms, ten ohms. So and then itong thirty-three K din dito sa taas, thirty-nine K ang ilagay nyo. Ganon din sa kabilang channel. At uh, ito namang uh, six hundred eighty ohms. So palitan nyo ng two twenty ohms para malakas yung uh, hatak ng ano, uh, bus car, sa bus section ano, kasi bus, uh, dito yan siya. Ito yung supply sa ating bus oh. Ito yung bus transistor natin, bus driver. So ito one oh one, ano yung markings naman. So lahat yan ito, two twenty ohms, two twenty ohms, two twenty ohms. And then itong two point seven K, hindi ko na yan babaguhin kasi normal naman yan. At uh, di ko na kailangan uh, baguhin yan kasi, kasi stock pa rin naman yung uh, transformer na gagamitin. And then itong one hundred ohms, two twenty ohms ang ipapalit ko. And then uh, ito, uh, ganun din. Dito, two hundred ohms, two hundred twenty ohms. So ayan. Lahat yan dito. Meron yung isa dito. Ayan. So ang dumi ng kamay natin. So pasensya nyo na, nag, nag ano tayo. May ni-repair akong electric fan. So Then ito dito, uh, buti to na ano, buti na circuit to ay uh, meron siyang uh, nilagay na ceramic. So ang, itong twenty-two P, baka ganito yung amplifier nyo, ganito yung board ng amplifier nyo. Kasi alam ko almost nag-P P M sa akin, ganito yung board nila. Ay itong A B six oh two blue amp. So yun na yan yung markings niya. So itong twenty-two picofarad ay papalitan nyo ng one oh one picofarad ano, kasi babaguhin naman na natin para mas ano. So ayan. So may nagchat sa atin. So ito, tataniman na natin at nang makapag-audio test na tayo ano. So dami nating ano stock na transistor pang December yan <laughs> sa mga masusunugan. So ito, continue lang tayo. So ayan mga lods, at uh, natapos na nating uh, taniman. At ayan, na-treat na din natin. Grabe si customer, parang nadismaya ako mga lods. So ganito yung ginawa ko sa amplifier niya, binarat ako. So pinalitan, na, pinalitan natin lahat ng ano, ng mga volume, tensiometer ano, at uh, yung mga tinanggal natin na driver. So at uh, dami pa need palitan nito. So ito din oh, papalitan pa din natin to. So, so lugi talaga ako sa ano, sa naipresyo ko dito. Sinabihan pa naman ako, ba't, ba't ang mahal ko maningil? So medyo nadismaya ako sa customer ano, hindi niya naman lang iniisip yung serbisyo ko na binabalik sa kanila. So siningil ko to, kakasabi ko lang kanina na one two. So kung, kung iisipin, lugi pa ako doon ano. Kasi nga ay, ay home service ko pa to. So etong amplifier na to kinuha ko pa doon sa ano niya. So bali pang, pang apat na barangay no. So medyo may kalayuan dito sa area ko. So ito nga. So ayan, bago na yan lahat. Ayan, kung makikita nyo mga lods. So kayo na humusga. one K. Sa one, halagang one K mga lods. So yan, na-repair ko din yan dito. So grabe. Mukhang last transaction na namin to. Mukhang mapipila na siya sa black blacklist ko. Kasi hindi nila inisip yung pagod natin ba. Ang inisip nila yung sarili lang nila. So mas may alam pa sa technician magpresyo. So kala kasi nila, kaya niloloko na natin sila. Di nila inisip na nagmahal ngayon ang mga parts mga lods. Hindi nila inisip na nagsitaasan na ngayon ang presyo ng mga pyesa. So yun. Kaya lugi tayo dito. Dismaya ako sa customer na yun. So kung makikita niyo itong video na to, itong huling, itong, itong amplifier mo, itong huli nating ano, transaction. So pati switch niyan, kailangan kong lagyan.
So ayan. So quality yung, quality yung binalik natin pero binarat tayo. So wala tayong magawa doon. So at saka ang swerte niya, pinaganda ko yung circuit. So ayan, uh, pero pera lang doon sa mga nakakakilala na sa akin. Pero itong customer ko na to mga lods eh, ay uh, okay naman to nung una. So ngayon parang binabarat na tayo. Sabi niya, ang, ang bakit daw ang mahal ko maningil. Hindi niya man lang inisip yung home service mga lods. Home service sa halagang one K. Dalawang balikan. Back and forth yung ano natin. Tapos uh, minod pa natin konti yung circuit niya para gumanda ang tunog nito kahit clone. So yan yung ano, uh, sana makita niya yung video na to. So ayan. At uh, medyo binarat tayo kaya wala tayong magawa. Ganyan talaga ang buhay. Alangan naman tatanggalin ko pa to. So nalagay, nailagay ko na mga lods kasi kakatawag niya lang. So nailagay ko, eh, na, nailagay ko na yung mga pyesa. So wala tayong magawa. So binarat tayo. Kaya blacklist din siya sa akin. Yung one K home service lang. <laughs> Alang niya mga lods. Kung isipin mo yung one K niya, yung ano lang yung, kumbaga charge fee ko lang yun sa home service, five hundred, five hundred. Dalawang balikan. Tayo pa yung gagastos ng gasolina. Ang mura na nung binigay kong presyo sa kanya, one two, binarat pa talaga, binaba pa talaga sa one K. At saka siya pang parang galit pa sa akin. Wala tayong magawa. Sige lang. At saka lilinisan ko pa to, pakikintabin ko pa yan. Ito, lalagyan ko to ng switch. Grabe, grabe. So okay lang. Tayo na lang yung paubaya kasi wala naman, kasi wala naman silang alam tungkol dito. Kaya ibang customer, sana naman pag singilin kayo ng technician, kung kilala niyo naman yung technician, kung singilin kayo sa presyo, huwag na kayo magreklamo kasi para sa amplifier din nyo, din nyo naman. So kung gusto niyo mura, maghanap kayo yung ano, yung mga technician na ano, kayo pa yung bibili ng pyesa. Biruin nyo yung mga lods. Hindi na sila nagpagod. Ako na lahat. Problema nila, pinoproblema ko. So, yan yung ano, yan yung isa sa hindi nila nakikita sa atin. So, wala tayong magawa. Kaya block ko na lang din sila. Tingnan natin kung hindi sila maloko sa kakahanap ng technician sa area ko. Yan, ito lang yung huling repair sa kanilang ano. Kasi yung unang repair ko, kaya okay naman. So siningil ko sila doon ng one eight. Yun din, malala na talaga. Pati marami din kasi siyang pina-repair mga lods, pati mga microphone, dami. So siningil, nagbayad naman siya. Tsaka home service din yun. Ito ngayon, dito ako nalugi. Recondition na may ano. <laughs> Sige lang, okay lang, goods lang. So ayan, continue tayo. Salpak na natin at ang makapag-audio test tayo.
So ayan mga lods, at uh, nalinisan na natin. So bago natin ibalik yung ano natin, uh, mga board. So kung kayo mga lods, singilin ko kayo ng one K, tas ganyan, ganyan yung amplifier nyo. Pagbalik ng amplifier nyo, ganyan na yung mukha. Malinis. So lugi pa ba kayo dyan? Pati dito, nalinisan na din natin yan. So may naiwan pa pala sa R C O, bubunutin pa natin yan. Charge to experience na lang ito na repair. So wala tayong magawa kasi mas ma-, may, mas may alam pa yung ano. Kumbaga minsan din talaga hindi natin maiwasan ano na uh, nakakita na nakakita na sila nakakita na sila ng matinong technician, pero sila din yung hindi matino. So hanap sila ng technician na hindi matino, tapos sila yung magtitino. So kung sisingilin sila doon ng mahal, minsan nga eh, lalo na yung ano, yung uh, ay basta yung parang nag parang nagbubo nag ano, kumbaga nag uh, punta-punta sa mga bahay mo, nagbahay-bahay mga lods ano, na magre-repair. Na dalawang araw, tatlong araw lang okay, tapos kinabu kina next day wala na, sira na naman. So gusto siguro nila ng ganun. Tapos sisingilin sila ng two five yun, two five one five. So magbabayad yan sila mga lods. Kasi nga nakikita nila yung uh, ginagawa. Uh, hindi nila inisip. Uh, bahala na sila, basta ako uh, kahit gano'n lang yung ano niya, ay bibigyan ko pa rin siya ng magandang uh, trabaho or uh, quality na trabaho. At uh, yun, block na natin. Kasi hindi magandang uh, technician, hindi magandang technician, hindi magandang uh, customer. Kahit sabihin natin na hindi, hindi naman tayo kawalan para sa kanila, ay hindi rin natin sila kawalan para sa atin. Ano? Sila naman yung maghahanap sa atin eh. So ayan. At uh, ito, lilinisan ko din tong mga to. Then ay kumpleto natin yung knob sa likod kasi buo pa naman pala yung mga ano, hindi pa lusaw. So lalagyan na lang natin ng mga knob. So may mga knob naman ako ng ating uh, speaker terminal. So ayan. At ayun, tuyo na yung board. So swerte talaga niya. So ayan. So ayan mga lods, at uh, natapos na natin ano. So naibalik na natin ng maayos. At ayan. So nagmukhang bago ulit yung amplifier ni Madam. So okay lang, uh, charge to experience. Always. <laughs> Always. So ayan, power natin. So naka-series bulb pa muna tayo. So yung switch natin, wala tayong malaking itim. Ito na lang muna yung para sa mga D V D. At least mayroong mapindot. So U S B tayo. So ayan.
So ayan, may audio na. Ganun lang mga lods, recondition lang pag hindi kaya i-repair sa repair. Recondition lang, palitan na ulit lahat ng bagong uh, driver, ano. So medyo buo na yung bass niya mga lods at uh, medyo kumbaga solid na yung tunog niya. Ayun oh. So ayan, goods na goods na. So direkta na natin kasi umiilaw yung series bulb natin. So ayan, uh, yung mga ano natin <laughs> dyan, ano. So wag niyo naman baratin yung uh, technician ninyo. So pwera na lang kung siguro kung loko-loko yung technician ninyo, ano. So tayo hindi naman tayo nagano ng tao. Basta kung ano yung ano natin. Siyempre tinutotal ko naman din yan, yung pagod natin, yung katsaka yung mga parts. Uh, kunyari kung sila pa yung bibili, mamamasahe pa sila, maghahanap pa sila. Di, kung di kumpleto, minsan ah, bagsak, hindi pa marirepair. Ito isang araw lang marirepair agad kung dito sa akin. Kasi meron na tayong stock na part. So kumbaga, kumbaga ano na lang talaga ba? So yung nga lang kaso binara tayo. Hindi naman mahirap, hindi naman siguro naghirap si madam kasi may tindahan. Ang laki naman, malaki naman yung negosyo naman. So sadyang binarat lang tayo ngayon. So sakit sa sakit sa ano, sakit sa heart. <laughs> So power natin, direkta na tayo. So buong buo na yung bass niya mga lods.
So yun, at done naman na tayo mga lods ano. So hindi na natin pa masyadong pahabain yung ating video. At uh, ako'y magsasabi sa inyo ng ano mga lods ano. So maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at God bless sa ating lahat. Magandang buhay. Okay lang. Bye bye.